Hi guys, for today's video nga, ito nga nilalagnat nga ang aking baby.
Nagulat
Nagulat nga ako kasi nga biglaan lang siyang nilagnat. Nilabas ko na nga rin pala siya para magpa-araw pero wala pa ngang araw. Mag-aalas 8 na nga sa mga oras na to pero nga wala pa ring araw. Sobrang lamig kasi sa panahon ngayon kaya siguro hindi lumalabas yung araw.
mo
Upo nga muna kami dito sa gilid para nga hintayin yung sikat ng araw.
kaka
Kakantay nga namin, ito nga nakatulog na nga rin pala si Alas.
napa
Painom ko na nga rin pala siya ng gamot at mamaya nga ipapahilot ko din baka nga mapilay. Fast forward na nga, madaling araw na nga pala to at nagising ako para painumin si Alas ng gamot. Ayaw niya pa nga niyan uminom kaya sabi ko sa kanya, sige ikaw na mag-isa uminom. Hinubaran ko na nga rin pala siya dahil nga yung kaninang gamot na ininom niya halos sinuka niya nga lang.
kaya
Kaya nga ito pinainom ko ulit siya kasi nga parang wala rin siyang nainom. Napahilot ko na nga rin pala siya pero nga wala nga siyang pilay. Kaya nga siguro nagkalagnat si Alas dahil nga lagi siya may nakikita dito sa bahay namin.
halos
Araw-araw kasi may nakikita dito si Alas sa taas namin at di ko nga alam kung bakit.
kaya
Ginagawa ko yung bintana namin, nilalagyan ko ng kortinang pula at nilalagyan ko rin ng asin. Baka kasi may gustong mga paglaro kay Alas kaya siguro to nilagnat. Kung mapapanood niyo yung video ko kay Alas nung mga nakaraan, ayun nga may kinakalaro nga siya. Buti na nga lang di na siya masyadong mainit dahil nga napahilot ko na nga siya kay ante. Pinunas-punasan ko nga lang siya para mabawasan yung init sa katawan niya. Sobrang lamig kasi ng tubig ngayon, parang ang may yelo.
buti
Buti nga nung pinunasan ko siya, hindi nga siya umiyak dahil nga pag pinupunasan ko siya, umiiyak siya. Binilihan ko na nga rin pala siya ng cold fever kaso nga ayaw niya nga yun ipalagay kaya yun tinapon ko na din.
susuotan
Suotan ko nga ulit siya ng medyas dahil nga maya-maya pinapatanggal niya din. Irritable talaga kasi ito si Alas lalo na pagdating sa medyas. Buti na nga lang din kahit may sakit tong anak ko, maganda-ganda pa rin yung tulog niya. Buti na nga lang maaga-aga ako nakatulog kanina kaya buti nga yan napainom ko si Alas sa tamang oras ng gamot. Hindi ko kasi talaga napapainom si Alas sa tamang oras ng gamot kaya siguro hindi kagad tumatalab. Pinunasan ko na nga rin pala yung pututoy niya dito dahil nga dito nga nanggagaling yung init.
pagkatapos
Tapos ko nga siya punasan, tinayo ko na nga rin pala siya para nga damitan ko. Ang bilis nga kagad ni Alas mga yaya at isang araw pa nga lang siyang nilalagnat. Inantay niya pa nga ako dito dahil nga kumuha ko ng pants niya tsaka ng damit. Buti nga tong anak ko kahit nga may nararamdaman ay masaya pa rin. Kagabi nga halos ayaw pa nga niya matulog kakalaro niya. Habang naglalaro siya may pasayaw-sayaw pang nalalaman. Sando nga sana ipapadamit ko sa kanya kaso nga malamig kaya tinishirt ko na lang. Tumitingin-tingin pa nga ako dyan dahil nga naghahanap ako ng pants niya. Buti na nga lang may natitira pang isa kaya ito pinasuot ko na sa kanya. Naiirita kasi si Alas dito sa mga pants niya dahil nga ang lalaki. Di nga lang malaki, maliwag pa. Saglit nga lang niya yan susuotin, mamaya ipapahubad niya na yan. At halata pa naman sa mukha ni Alas na gusto niya pa matulog kaya ito kinarga ko na muna.
nilalala
Nilalala ko nga lang muna siya dito para nga makatulog pa.
sa mga oras na to iiyak na nga siya dyan dahil nga gusto niya na nga mag-cellphone.
Nakita niya na kasi ako kanina na nagsiselfone kaya akala niya siguro maaga na. Kaya ito pinadede ko na para makatulog na. At ito na nga, mission success na nga, nakatulog na nga siya. At hanggang dito na nga lang po tayo. Thank you po sa mga walang sawang nanonood. Bye bye!